Namin mga kamigo, bagong dala. Apat na kama, apat na papay. Ayan, bubul. Ayan, mga kamigo. Ito po yung dati na kinabit mga kamigo. Dalawang ina. Yan po ang size ng Elise niya mga kamigo. Yung sa media by 36 mga kamigo. Ayan o. At ikakabit na namin ni Mais. Bulik. At dalawa lang alay.
Para hindi kayo nahirapan.
Ayan mga kamigo. Kakabit na namin yan mga kamigo. At papatakbo na. Subukan ng lakas ng makina mga kamigo. Paglantap nito at mahangin-hangin pa, hindi tayo makalabas mga kamigo. Oh, ayo.